Okay, so para po sagutin ang katanungan na, ate, nag-apply po ako sa Purchase Convert. Na-approve naman po ako, pero bakit hindi nagbago yung statement balance or yung statement amount? Paano ko malalaman kung magkano yung babayaran ko? Paano or kailan mag-uumpisa yung monthly ng Purchase Convert ko? At may 100 pesos na availment fee, paano ko yun babayaran? Okay, so pagbasahin nyo na lang po itong experience ko. Kaka-apply ko lang din po sa Purchase Convert. Okay, so sa hindi pala nakakaalam ng Purchase Convert, single purchase na 3,000 or minimum of 3,000, 3,000 pataas, ayan, 3,000 pataas, pwede nyo po yan i-apply sa Purchase Convert. Okay, so dito na tayo. So ako, meron na din po akong statement. Try ko, ipapakita ko po dyan sa inyo. So meron na akong statement. 5 days before due date, nag-apply ako sa Purchase Convert. Na-approve po ako within 3 days. So 2 days na lang, diba? 2 days na lang, due date ko na. So, ganito po yung ginawa ko. Since na-approve ako sa Purchase Convert, ang balance ko dyan is, statement balance ko is 16,000 something. And then yung in-apply ko sa Purchase Convert ay 8,600 something. Hindi ko matandaan yung exact amount. 8,600 something. So yung 8,600 something na yon na in-apply ko sa Purchase Convert, ibabawas ko po sa statement amount, sa statement balance. Ayan. So kung magkano yung na-approve sa Purchase Convert, ibawas nyo lang po sa statement amount at yung natitira doon, yun lang po ang babayaran nyo sa due date. Since na-approve naman na, diba? So yun lang yung po ang babayaran sa due date. Bakit hindi na bago yung statement balance? Okay. So one time lang po kasi nag-a-update ang statement balance. Papadala yan sa'yo every statement date mo. So kahit nagbayad ka, kahit may approved installment ka, hindi po talaga yan mababago. Every statement date lang po talaga nag-a-update ang statement or ang bill, di ba? So, paano naman yung pagbabayad ng installment? Kailan ako mag-uumpisa? Okay, ganito po yan. Yung monthly, kung magkano yung na-approve sa'yo na monthly, next month pa po yun babayaran. Kasama na yung 100 availment fee, next month din po yun.
Hindi po tayo gagawa ng sarili nating computation kasi malay mo, meron ka pang ibang purchases na madadagdag din sa next billing mo. So, kung magkano po ang statement mo sa next billing, yun din po ang babayaran mo kasi nandun na yun lahat. Wala pong separate na paano ko babayaran yung availment fee na 100? Paano ko babayaran yung monthly ko? Hindi po ganun. Nasa iisang ano na po yan, bill. So, nandiyan na yun lahat. But, yung purchase convert nyo po, ang umpisa po ng monthly nun, sa susunod na buwan pa. Hindi po sa due date nyo ngayon. Hindi po. Kung let's say, nag-apply kayo bago due date, so hindi yung monthly nun, hindi pa po kasama ngayon. Sa susunod na billing pa po. Okay? So, yun. Eh, yun lang naman, 'di ba? Yun lang naman, 'di ba? Sila mo ba this video? Maraming salamat sa panonood. Tanong lang po kayo dyan sa baba. Masipag naman ako magsasagot, hindi lang ako magaling magpaliwanag. Okay? So, yun lamang po. Thank you sa panonood. Bye-bye!